Yun, good morning mga katatak. Maaga pa tayo na pumasok. Ang oras natin mga quarter to eight. Ito mga katatak yung dumating kahapon yung sa customer natin. Bali seventy-two lansa. Yan, umpisa na namin. Yan, ito. At yun sa dulo. Yan. <clears throat> Yan. At may bagong customer tayo. Ah, hindi pala to bago. Si Inting pala to. Bagong pasok. Yan, nandun pa sa dulo. Ang dami pang pan, yung nakatambak. Sana maubos namin ngayon yung trabaho namin. Ito, hindi pa nakuha yung niroll. So, lapitan natin ng konti. Yan. Yan. May nililiaut pa. Dalawang customer ang dumating. Yun sa dulo. Sana makapag-video tayo mamaya. Hanggang gumagawa tayo. Pero hindi ko alam kung madadagdagan pa yung dagdagan pa yung mga customer natin. Yan. So yan. Sana matapos kasi kul kulang kami sa tao. Yan, si Sir Tom, maaga pa nagkwan. Morning, sir.
Morning.
Yan.
Yung ano ito, nandun na sasakyan ha, yung plywood nito.
Ah, yung kwan.
Pag naubos ito.
Oh, sige. Kunin na lang yon. Yan. Buti maaga si Sir Tom pumasok, kaya yung susi na sa kanya. Yan, nagbabaan na sa dulo, hindi tayo makapaglapit doon. Yan. Update na lang tayo mamaya mga katatak pag uh, umpisa na tayo maggawa. Yan mga katatak, magsisimula na kami. Dito na lang natin ilagay yung cellphone natin para may makuha tayong video.
Eh, tagay mo na. Eh, matumba yung katatak na. Ayaw maarang ha. Ano katatak? Wala na yan?
Sige, sige.
Al.
Yan mga katatak, update na lang tayo mamaya. Yan mga katatak. Break time. Yan ito. Yan. Yan. Ang dami nakalatag pa. Yun. Magulo na oh. Puro dumi. Boss Dindo, kumain ka na?
Bakit, boss?
Kumain ka na?
Di pa.
No. Di pa? Ay nako, baka mali-mali na naman layout mo niyan.
Puro to doon. Sablay nga ako doon eh.
Oh, tama. Kumain ka muna. <clears throat>
Mata na yan doon.
Kasi puro sablay talaga yan pag ganyang gutom. Yan o, mga katatak yan. Nakapalabas na kami ng dalawang customer. Yan. O, yan. Iba-iba na yan. Yun. Ito pa yung pangatlo. Yan ang pang-apat. Yan. Ito na yung kabuhan iba. Yung kahapon dumating. Bali, seventy-four. Yan, hindi pa tapos yan. Nangalahati pa lang kami. Kasi siningit namin yung mga maliliit na Konting customer na konting dala, siningit na namin. Ito kasi seventy-four. Hindi namin kaya ubusin yan. Kasi iba ninanatsing pa. Eh, ito sa kanila yan. Pag iyang nakasandal. Pagkatapos ito, ta iyasang G E. Yan, iyasang G E yan. Taga Pampanga. Yan, shout out daw kay Ma'am L B. Yan, iyasang G E. Ano to yung customer namin kahapon. Napakarami. Nag-break kami kasi alas dose. Walang, kailangan makatulog muna kami. Yan, mamaya, update na lang tayo mamaya. Yan, mga katatak, alas tres. Nag-break si O G ng R S Oliver. Ito na mga katatak lahat. Ah, hindi pa. Mayroon pang tatapusin. Ito, yan. Yung bulnos. Ito, pakita natin sa kilid kung gaano siya karami. Yan, hindi pa tapos namin lahat. Yan. May layo na yun, konti yan, oh. Ganyan sa karami. Yung sa lamesa, yun pa, kag yung sa, ano, yung sa platform. Yan, yung mga tablet-tablet pa. Ganyan karami yung na-eventing. Buti, kakunti lang ang tablet. Mga panglababo lang iba. Yan o, Bossing, shout out kay Bossing. Yan itong mga lababo, ang dami din. Na, sa sam-, sampu yata. Yan sa kanila pala ito. Yan. Ito na lang. Yan. Ilang tablet yan, mga nasa anim ang tablet. Yun, mayroon pa sa dulo, nakapila pa. Natambakan kami na naman ulit. Anyo? Shout out? Diba?
Shout out, ah, Master J D Katatak.
Yan. Yan, may R S Oliver pa kami. Sisingit na naman namin yan ulit. Yan, nag-video lang ako kasi ngayon kasi break time namin. Yan, kita mo, yan, ang dami. Meron pa sa likod yan. Sa kanila lahat yan. Pakunti lang kasi kami. Pero kung marami kaming kompleto, yung makina dapat nito, yan, gagana sana. Kaso lang wala, ito lang ang gumagana. Isa. Bali, dalawa. Yan, update na lang siguro mamaya. Yung kung last na namin na pana, binding, o uwian na rin. Yan mga katatak, ang oras natin ngayon, alas kwatro trenta. Tuloy pa rin yung trabaho. Yan yung kinakarga na sa truck. Yun sinasabi ko kanina na seventy-four plansa. Kinakarga na. Ito yun sa kanila. Yan dito, kinakat na naman ni ano, Erwin.
Yan. Balik tayo doon sa kanila. Kasi dito, tuloy pa rin. Yan. Yan, ito pa. Pag ito sa Rema. Nagpapahinga na lang ako kasi salitan silang dalawa. Ako lang mag-isa eh. Ah, sila naman daw muna kasi ano naman to yung galvanize. Yasang Rema. Ito, yan. Yasang Rema to. Dito natin lagay. Yan. Oh. Si Daniel kan si Paring Rib. Yan.
Tara ba?
Uy, tatainting, pagod na. Yan. Kala namin kanina hindi matatapos eh. Uy! Ah! Pahinga-hinga din ang konti. Ayun, puno yung isang truck. Ha? Hindi kasali yun? Ha? Ah? Ha? Nakarga na? Ah. Yan, shout out kay Boss Eddie, Cleo. Naka-boundary yung mga bata. Yan, shout out din kay ano, kay Kabaski. Kag kay Pawik Crew kanina nandito. Kay Jeros Vlog.
Ha?
Ganda yung bending. Hindi daw kaya nun.
Oh.
Mahirap yan.
Ganun talaga.
Mahirap yan.
Hirap talaga yan. Yan mga katatak, hanggang dito na lang yung video natin. Kasi hindi naman tayo makapag-video mamaya kasi maulan. Umambon pa.